So for today's video, ito yung continuation natin sa ating pagbibilang ng ating ipon challenge. So ayan, tuloy-tuloy lang ang pagbibilang uh, sa laman ng ating piggy bank. Ayan, kung, na, kung napapansin ninyo, ayan, marami-rami pa at kaunti pa lang yung ating uh, nabilang. Kaya dahan-dahan lang tayo sa pagbibilang. Matatapos din natin yan. Ayan, o diba? So, ganun lang kasimple magbilang. Hindi natin yan mamadaliin para hindi tayo magkamali. So, mega mega love shout out sa aking uh, team, Team Carl's Movie Time. Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Uh, maraming salamat Ma'am Chance sa uh, support mo lagi sa amin, lalo na sa G C natin. Ikaw yung laging andyan. So kung napapansin ninyo, ayan, tumulong na yung aking bunso dahil uh, naawa na siya sa akin at ang tagal ko daw magbilang. So ayan, tinulungan na akong magbilang ng ating piso. Ayan, magaling magbilang yan si Vicar. Kaya uh, hinayaan ko lang siyang tumulong. At siya yung uh, cameraman natin dyan. Siya yung nag-on and off sa ating camera. So ayan, binibilis-bilisan na namin yan pagbilang dahil gutom na kami niyan. Naabutan na kami ng tanghali sa pagbibilang. Ayan, masayang magbilang ng pera. Yan pala guys, ay yan yung idahan-dahan namin paayos sa aming bahay. So kahit piso dyan ay hindi namin yan babawasan dahil naitabi, natabi na yan para sa aming uh, munting pangarap na kubo. Ayan. So paiba-iba na tayo ng posisyon dahil nangalalay na yung aking legs sa kakaupo ng palaka. Char. Ayan. So mahirap magbilang ng kaunting pera lang na tigo one hundred. Sana darating ang panahon na hindi lang tigo one hundred yung ating bibilangin dyan. Sana darating ang panahon na tigo one K na yung ating bilang. O diba? Libreng mangarap. Ayan, panibagong posisyon na naman yung aking ginagawa dyan. Dahil nagkakram na yung aking paa.
Ayan, bahing-bahing na yan. Pati si Vicar nababahing na sa amoy ng pera. Ayan, so tuloy-tuloy lang yung aming pagbibilang dyan. At yan ay binibilis-bilisan na namin. Kinakat ko na nga yung iba dyan dahil nga uh, sobrang haba na yung video. Ayaw ko ng mahabang video. Baka aantukin kayo sa uh, pan paglantaw. O, di ba paglantaw? Ayan. O, di ba? Kung napapansin ninyo, tuloy-tuloy pa rin ang pagbibilang. Hinihiwalay kasi namin dyan guys yung tig one hundred, tig two hundred, at tig fifty para mas mabilis nating uh, mabilang. Ayan. At tinali ko rin yan ng tig ten K. Oh. So, habang nagbibilang kami dyan, nagkakantahan din kami ni Vicar, nagkukwentuhan kami. Ayan. So, ibang posisyon na naman yung aking ginagawa. O, diba kita nyo? At si Vicar naghahanap ng tig two hundred. Uh, siya yung nagtatabi ng tig two hundred. Para mabuo na tig one K at tig ten K. So, ayan, kung napapansin niyo, paunti na ng paunti yung pera. Malapit na naming matapos magbilang. Ayan, o, ibang posisyon na naman yung aking ginagawa dyan. Ayan. Di ba ang taba nyo na? Ang taba ko na? O, di ba sobrang taba ko na? Nagiging palaka na, oh. Yan, ibang posisyon na naman ang ginagawa ko dyan. Ayan, paunti na lang yung bibilangin namin. Halos tigwa one hundred na lang yan kasi inuuna nga ni Vicar yung tig two hundred. Ayan, o diba? Tuloy-tuloy lang ang pagbilang. Patuloy lang sa pagbilang. Ayan, malapit-lapit na. Ayan, kung nakikita nyo yung umpok-umpok na yan, ayan, malapit na matapos yan. Mga tigo one hundred na lang yan. Kaya kanya-kanya kami ng posisyon ni Vicar. O, diba?
Oh, malapit na, malapit na, malapit na talaga matapos. So, ganun lang yung galawan namin. Tuloy-tuloy lang sa pagbilang, sabay-sabay kwentuhan. Ayan, nagsa-shoutout pala ako dyan. So, mega mega love shoutout pala sa aking mga napaka-supportive na mga viewers. Si Fix and Review, si John John T V eighteen, si Sis Mersky na laging andyan sa premiere, at syempre yung aking team, Team Carl's Movie Time. Ilang araw din kaming nawala ng net. Kaya ayan, dinaan daan na lang sa pagbibilang ng piso-piso. Yan dapat guys ay ilalive ko sana, kaso yung time na yan ay walang net. So ayan na nga, natapos na namin pagbilang. O di ba magic? Hindi. Pinutol ko na po yung video. Ayan. Nasa bundle na tayo nagbibilang. Yung bilang ko dyan is tag ten K bawat bundle. Para mas mabilis nating bilangin ang buo-buo. Ayan. Yan, sige, bilang lang. Ayusin mo pagbilang at nang uh, wala tayong palpak. Charot. Ayan, inulit-ulit ko talaga pagbilang yan para clear na clear. Kasi baka kulang at syempre sa pagbabudget namin sa dapat naming bilhin dito sa bahay, masushort kami na wala na kaming pang-abono. Ayan. Sige, bilangin mo lang. Ayan, dahan-dahan lang bilangin. O di ba nalito yarn? O di ba litong-lito yarn? Kaya inuulit. O, di ba? Ayan, malapit na mabilang lahat. So, magkano kaya ang inabot? Ayan, masipag yarn magbilang. Ayan, kulang pala ng isang libo. Kaya ayan, dinagdagan na. Ayan, nilalagyan lang ng rubber para hindi kalat. Ayan. O, di ba nakapalaka na naman yung upo? Nakapangalalay pala pagka uupo tayo ng matagal.
Hmm, so, ayan na nga, nabilang na lahat. At may butal dyan na one thousand two hundred. Ayan yung butal. So, ibig sabihin na kumpleto namin yung challenge na three hundred a day at may sobra pa. So, ayan na nga, inulit pa pagbilang para talagang walang mali. Ayan. O, bilang ulit yarn. O, diba? Nagbibilang ulit yarn. So, dahil natama na sa pagbibilang. So, yung inabot ng ating uh, ipon challenge ay one hundred eleven thousand two hundred. Ayan. So, nakompleto talaga natin yung three hundred a day at may sobra pa na one thousand two hundred. Ayan. So, maraming salamat sa panunood. Yan ay itatabi na namin para sa aming munting pangarap. O diba binilang ulit bago iligpit. Ayan. O diba sipag yan magbilang. Ayan. Hindi na kontento sa unang bilang. Inulit pa talaga. Ayan. Mahirap kasi bilangin yung mga barya-barya lang. O diba. Ayan. Ini. O ayan. O diba. Okay na. So, nabilang na lahat. So, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Lalo na ang Team Carl's Movie Time. Salamat din sa support. Uh, Sir John John T V, Sis Mersky, Fix and Review, at sa lahat ng aking mga silent viewers. Maraming maraming salamat po. Happy New Year everyone! Kita-kits sa susunod kong mga uploads. Bye-bye! At naway, biyayaan pa tayo ng uh, blessing sa susunod na taon. So sana ay maisakatuparan namin ang aming uh, next challenge na one thousand a day. So bye-bye everyone! Maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Lagi po tayong mag-ingat. Happy, Happy New Year! Bye-bye!
So kita-kits sa susunod kong uploads kapag may need tayo. Bye-bye! Abangan ang aming next challenge two thousand twenty-three, I know, two thousand twenty-four to two thousand twenty-five. Bye-bye! God bless us all!